Sasabihin ko lahat ng details. So ayun po guys, no, naghihintay po kami ni pareng Jonathan sa bayad
Puro inquiry. Good morning. Bayad.
ng customer. So ngayon,
Ngayon ay ano, pauwi na kami.
pauwi na kami niyan. Last trip na lang to.
Last trip. Last trip ng biyahe, hindi buhay.
Oh, last trip ng biyahe. Hindi buhay.
Alright.
<laughs> Alright.
Alright.
Yun, nandito na kami sa bahay mga taropa. Ayan, nadatnan namin itong kapatid ni pareng Jonathan gumagawa ng motor. Ayan, ipapakita ko sa inyo mga taropa. Ayan siya mga taropa, ang kapatid ni Jonathan.
Mga karopa.
Yan si ano, Dexter. Ayan oh, guwapo eh.
Napaka-pogi niyan.
Ayan oh, ang kalat kasi alam niyo naman pag mekaniko makalat talaga. Ayan. Ayan. Eh, hindi pala. Mekaniko ka ba?
Sirani ko.
Siraniko. Siraniko daw siya. Ayan yung motor niya mga kaibigan. Ayan. Inayos niya. Ilan na nagastos mo dyan?
Nagastos?
4-5?
Nasa 6, 6, 5.
6-5. Yun. Para lang pagandahin ang kanyang motor. Alright, pang service. <laughs> Yan mga taropa, ganyan lang ang nangyayari kapag wala kaming deliver, wala kaming trabaho. Ayan, pasensya na kanina, hindi ko na masyadong na-vlog yung aming biyahe. Kasi nga, puyat ako kanina bago pumasok, kaya habang nabiyahe kami, natutulog lang ako. Tapos paggising, kwentuhan kami ni parang Jonathan, tapos tulog ulit. Ganon yung nangyayari, kaya hindi ako nakapag-vlog. At saka parang wala ako sa mood kanina. So yun. Ayan mga taropa, meron silang mga aso dito. Ayan. Mga Shih Tzu. Ayan, pangalan nito si Jenson.
<laughs>
Ano ba? Ano ba?
Si Luffy.
Ha?
Si Luffy.
Ah, Luffy. Luffy, itong lalaki. Luffy. Kasi itong babae, Princess.
Yan.
Yan.
Nakundo mo.
Ilang taon na ito sa inyo?
10 years.
Yan. 10 years na to mga taropa. 10 years na tong aso na to sa kanila. Tapos ito, anak niya to. Nanay, ito babae ito, anak niya to. Ayan. Ayan siya oh. Mababait yan mga taropa. Ayan, lalo na to. Oh. Kahit ipasok ko yung kamay ko, hindi nila, dinidilaan lang nila. Hindi sila nangangagat. Ayan oh. Hoy, pansinin mo ako.
O, di ba? Mabait yung mga yan, mga taropa. Ayan, oh, ayan yung pagkain nila, dog food. Hindi sila pwedeng kumain ng kanin or pagkain na ano, pang tao. Kailangan dog food. Tas lagi silang may tubig. Pero ayan, parang wala kasi tinatapon lang nila. Ayan, mababait yung mga yan, mga taropa. Ito naman mga taropa, itong nasa likod ko, ito yung higaan namin ni Dexter. Ayan. Diyan si Dexter. Ako dito ako sa taas. Ayan. Nakikita nyo na yan sa mga skits na ginagawa ko sa Facebook. Si Junjun, dito siya sa taas. Tapos si Patrick dito. Alright? Nakita nyo na yan. Diyan ako nahiga, diyan ako natutulog, diyan ako nag-rest, diyan ako nag-beauty rest. Beauty rest. Yun. Ayan, ito naman mga taropa, ito ang aking stand. Ayan. Stand dito sa aking camera kapag gumagawa ako ng skits. Tapos ito naman yung ilaw. Ayan. Ayan yung ilaw ko kapag gumagawa ng skits dito. Para maliwanag, para quality yung video at quality na makita yung pagbumuka ko. Okay? Ayan, yan yung mga kagamitan ko. Nandyan lang yan. Pag gagawa ko, kukunin ko yan. Alright. Ayan mga taropa, dito kami kumakain, lumalafang. Ayan, kapag umaga, bago alis, magkakape. Ayan yung mga kape. Ayan. Ayan. Yan yung mga kape, asukal, creamer. Ayan. Diyan kami kumakain. Alright? Ito naman mga taropa, ito yung mga appliances ni pareng Jonathan. Ayan, itong washing machine na to at itong ref. Ayan. Itong washing machine na to, nung pagdating ko dito, na-believe ako kasi ngayon pa lang ako nakatuklas, nakakita ng ganto, nakagamit ng ganto kasi all-in-one na siya. Laba, banlaw, dryer. Maghihintay ka na lang tapos nakikita mo dito yung oras, ano siya, 48 minutes hanggang sa mag-zero siya. Tapos lagay-lagay ka na lang ng mga sabon at downy. So yun, ngayon ko lang nalaman na meron na palang washing machine na ganito. Eh, nagkakahalaga rin to ng, ayon kay Jonathan, ay 30,000 or above. Yun. So, darating din ng araw, mas malupit pa sa'yo ang mabibili ko. Pati ikaw. Alright? Dito naman mga taropa, dito yung kusina namin. Ay, kusina nila. Ayan.
Ay, ito yung akin, no? Yung lagayan ko ng mga plato. Pero hindi ko muna siya ginagamit kasi nakikiplato muna ako kina pareng Jonathan. Tapos, ito yung sink, lababo nila. At ito yung pangmalupitan na lutuan din. Ayan. So, yun. Ano pa ba? Ito yung CR nila. Ayan. Ito yung CR kung saan kami naliligo, of course. Ayan. Ayan yung mga sabon. Ayan. Tapos meron shower yan. Ayan, oh. Ang sarap maligo dito kasi ang lakas-lakas ng tubig. Tapos hindi namamatay, hindi nawawala ng tubig. Ang lakas. Ito ay example ko sa inyo mga tropa. Ayan, itong gripo na to. Ayan, ang lakas, oh. Diba? Magsimula tumira ako dito, sinipag na akong maligo. Yun. <laughs> So, yun lang siguro mga taropa. Dinokyumentary ko lang itong bahay kasi isa rin to sa memories na tinirhan ko. Isa rin to sa mga stepping stone kung bakit ako nagtagumpay. Ewan ko kung magtatagumpay ako, di ako sigurado. Ang ingay ng aso. Ayan. So, ayan. Tsaka itong mga kasamahan ko, si Dexter at tsaka si Jonathan. Alright? Yun lang mga taropa. Abang-abang na lang kayo sa mga skits na gagawin ko. Ang ingay ng mga <laughs> aso. Ang ingay. So, ayun, ulitin ko. Okay. May nakita silang nadaan dun eh, kaya nag-ingay sila eh. So, ayun mga taropa, abang-abang na lang kayo sa mga skits, sa mga pasabog na gagawin ko. Alam nyo naman, baguhan pa lang ako dito sa pagbablog.
Alright.
So, keep supporting na lang. Alright?
Alright.
Alam nyo naman, may potential naman ang aking career sa paggawa ng video.
Alright.
So, yun lang. Maraming salamat. Alright. Oh, Dexter, alright.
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 Alright. Si Jonathan natutulog na. Teka lang. Matutulog na sana ako. Kaso, naisip ko yung pamangkin ko. Kasi, may Naging trabaho siya sa ano, bandang Divisoria. Ewan ko, basta Manila. Tapos nakaaway niya yung boss niya. Tapos umalis. Tapos palaboy-laboy sa Divisoria. Ngayon, yung ate ng pamangkin ko, which is pamangkin ko rin, nagchat sa akin. Kaya nalaman ko na palaboy-laboy siya sa Divisoria. Ngayon, gumawa ng paraan yung pamangkin ko na yun. Nakitext siya, nakichat, tapos natawagan ko, kinuha ko yung number na natawagan ko. Ngayon, kinausap ko kung bakit siya nagkaganyan, kung bakit, anong nangyari, napaaway ka ba, ganun. O, yun, sinabi niya naman kung ano yung dahilan. Tapos ngayon, pupuntahan ko sana, kaso napakalayo. Tapos yung sasakyan na ginagamit ni pareng Jonathan is coding. So, sa Rizal kasi ako nakatira ngayon. Tapos siya, sa Divisoria siya. Eh, mapupunta naman sana, kaso nga lang coding. Kaya ang solusyon na ginawa ko, pinadalan ko na lang siya ng GCash, 600 pesos para ano, meron siyang pera, pamasahe, pauwi ng Tarlac. So yun, dinokyumentary ko lang kasi nakakabisit yung bata na yun. Pag nagkakatrabaho eh, hindi nagtatagal. So yun, ano bang date ngayon? Basta ilalagay ko na lang dyan sa edit para ano, maalala ko yung nangyari. Kasi ayan nga, naka-video, naka-documentary. So yun lang. Alright, bye-bye.